Oh, ayaw ko sa albularyo, nadala ako. <laughs> Sakit, ako'y nagkasakit din doon. Ako'y pinakain ng guma.
Bakit to?
Guma na ano ng Stephen Ay, hiniwa-hiwa na maiksi.
Hmm. Pinakain po yung goma sa inyo?
Oh, pinainom, yaan daw ko no. Ay, yung pala, isusuob lang, pinainom naman sa akin ng gakaw.
Anong lasa po ng goma?
Ay, di ko mga amoy na Stephen. <laughs> Ay,
Ito lang po pala inulam niyo?
<laughs> Linagyan eh.
kahapon, asin at saka kape. Aking ulam dyan para maglasa-lasa naman na mahalang-halang. <laughs> Ay,
Hmm.
<laughs> Ala ba?
kahapon maga.
Eh, masyado talaga.
Kagabi, ay na, kami may utoyo. Ulam pa rin niya ang sibuyas.
Mhm. Mhm.
Ah. Pero kumusta po siya noon nung hindi pa siya ganyan? Kumusta siya sa inyo, sa mga anak?
Ay, ayos yan. Wala akong problema diyan, eh.
Ano pong...
Oo, masikap yan sa mga anak, ah. Nakakapag ano siya sa yung bang ibig sabihin pag-aaral ng mga anak namin. Ay nung magkasakit na nga yan, ayan, kaya yung iba kong mga anak, ang iba ay tama naman nakatapos ng elementary.
Mm. Mm.
Hindi ko na napag-aral sila ng matitinong kuwan.
Ah,
At ito na ang binabantayan ko lagi. Pagka wala ako, ay sabihin ko sa'yo, wala kang makikitang gamit yan. Andiyan, nakakalat yan sa...
dito.
Oo, yan ang pinagsimulan ng kanyang karamdaman.
Mm.
<clears throat>
Nasaan po ngayon yung walo niyong anak?
Nagkalat, ay may dalawa yung nandoon sa bayan, ay tatlo yung nandiyan sa bayan.
So, mamangga. Dahil ikaw yung si Kuan, si Colores.
Andini, yung iba, andini sa kuwan.
Ilang
Tapos yung
Bata ka lang dyan, si Kuan ka man.
taon po yung bunso?
Inting, si Efren.
15, 15.
May asawa na rin.
Meron na. May asawa na rin.
Mamangga pa si Bukod yung iyon, dalawa.
Kayo-kayo na lang.
Kami na lang na mag-asawa.
Yay.
May dalawa pa akong anak na binata.
Pahiya si Efreno.
Yun lang.
Mm.
<clears throat>
Murag ko kakita sa imuha na miputlang kami
Yung aga nag-aasawa ng mga bata
Oo.
ang imong ulo.
rito.
Oo, maaga. Ay, ala, eh, di kahit kami mga magulang, hindi namin kayang kuwan at ay, wala nang kanilang naging kapalaran.
Isinalang ka na po na yan na galing kay Magda. Oh, paano isinalang ka na mo oo, putol ang ulo, hiyaw-hiyaw ka
Ay,
Mm.
na masakit. Eh, pinutulan, bakit laki ng buhok?
eh, sabi ko ay, ako ay talagang ganyan siguro ang ating kapalaran na dalawa. Kasal kami niyan. Kasal kami.
Ah, saan ho kayo nakasal?
Sa Quezon.
Quezon. Ba't ho kayo napunta rito?
Matagal na kami rito.
Huwag kang magpanggap dahil wala akong kasal sa Quezon.
Nasa, nang mapunta kami, unang punta namin, Nueva Ecija, 1985.
Wala akong kinasama doon. Ay,
Mm.
Dalawang taon kami dyan sa Nueva Ecija hanggat nalipat kami dito sa Bulacan.
manggap ka.
Yeah.
Matagal na kami rito.
Bakong ko Dolores sabi malita.
Hindi ba develop itong lugar na ito? Dito na kami.
Mm.
Ayaw naman si Efren. Nauwaw.
Okay.
Sa ngayon po, anong plano niyo sa asawa niyo?
Na siya yan. Siya yan. Ang isa niyang braso, maitim pa rin ngayon.
Ay, ang ano ko diyan, eh, aalagaan ko na lang ng ganyan yan at <laughs> kasi wala naman kuwan na yung ibig sabihin na kuwan natin, ganito na lang.
Putol. Braso yun. Putulin mo yan dugo. Sunog. Isa normal na.
14 years na siyang ganyan.
Pinaltanan ng ano, yung katawan.
Yung pagbawas, yung pagpupo,
Kaya maputol yung isang kamay parehas.
Ay, andiyan lang siya.
Mm.
Pagbabawas siya, andiyan lang.
Kita ko naman siya. Doon siya dumaan sa bahay eh.
Ano, nakakalat yung pupo niya?
Yung pintura siya sa baba ng rampa.
Ay, hindi, andiyan sa may ano naman, eh, ito sa may arinola siyang ginagamit diyan.
Ah, buti alam po niya yung gano'n eh, 'no?
Mm.
Ano po, siyempre ang paglaba hindi niya alam.
Ah, naliligo siya, dini na lang. Eh, igiba na lang ng tubig, niligo.
Mm. Hanggang kailan po niyo gagawin 'yan?
Ay, ano maingay.
Ay, hanggang siguro ng tinadhana ng Panginoon na kung kailan kami maghihiwalay na <laughs> magkikita kami sa pangalawang buhay.
Eh, si ano marunong. Ayaw ko paglakad.
<laughs>
Hindi po, ibig sabihin, habang nabubuhay kayo gagawin niyo 'yan?
Ay, oo naman.
Ayan nga, dito marunong kung saan ba si
Kasi may mga anak kami.
Hmm.
ano.
Mahal ko talaga yan at hindi ko pagkakasalan yan kung hindi ko yan.
Hmm.
<laughs> Eh, marami na yung nagsasuggest noon sa akin.
Hmm.
Iwanan mo na ika yan, wala naman ikang silbi na yan eh.
Gano'n?
Oo. Ay kako eh, naku hindi.
Ay, wala nga silbi. Dahil hindi ako makakasama sa gubat sa'yo.
Hmm.
Hindi kako.
Ah.
Ay,
Wala nga ang silbi dahil hindi ka nangangalunya.
ang tao, pinakasalan mo siya, ay habang buhay na kayong kuwan, habang buhay na kayong magsasama.
Doon sa mismo sa bahay kayo nagtaratan. Sa bahay na mataas. Doon namanhikan kay Laika na Marlon.
Hmm. Yung mga anak po na bibisita dito yung mga anak?
Yun.
Mm. Pero ang
Nakakamusta po yung nanay nila?
Ay, kaya ikaw yun.
na binibisita naman yung kanilang nanay dito.
Kasi personal kayo nagtaratan.
Hmm.
Walang hiya kayo, daming tao eh. Buti kung tayo nakarasyon personal.
Wala ko yung planong ipa-check up siya, tay.
Ay, siguro pagka nagkaroon ng medyo perang ano, ay malamang ako ipapacheck up ko na ito.
Hmm.
Kaya lang dito ang pa-check upan doon, nasa munisipyo na nasasakupan ng DRT. Ay malayo-layo kasi.
Hmm.
Ay, sabi nga sa akin, nung mga kuwan ay, pa-check up nyo ika sa kuwan ng DRT para magkaroon ng supply siya ng gamot na susuplayan ito ng gamot pagka yung na-check up na yung kanyang ano.
Eh?
Kasi yung huling check-up niya, kailan pa? Matagal na ho, di ba?
Matagal na ho yan.
Pero hindi ho doktor, albularyo.
O, mga albularyo.
Oh, ayaw ko sa albularyo, nadala ako. <laughs> Sakit, ako'y nagkasakit din doon. Ako'y pinakain ng guma.
Bakit to?
Guma na ano ng Stephen <laughs> Hiniwa-hiwa na maiksi.
Hmm.
At saka yung ugat ng ano, ugat ng inyog.
Pinakain po yung goma sa inyo?
Oh, pinainom, yaan daw ko no. Ay, yung pala, isusuob lang, pinainom naman sa akin ng gakaw.
Anong lasa po ng goma?
Ay, di ko mang amoy na itipin. <laughs>
<laughs>
Ay, di ba pala pansuob lang pala yun.
Pambihira eh, no?
Eh, pinainom sa akin.
Oh, wala sa ayos, pinainom mo kayo ng ano.
<chuckles>
Ganon.
Oh.
Taon, oy, nakoy.
Plano po ng asawa niyo, pa-check up po kayo sa doktor.
Oo.
Parang ang hirap po ng transportasyon dito.
Oo nga, eh.
Parang nasa ano na ho kasi ito kaTechRam.
Oh, mas maganda ito dito, Busing.
Dito sa amin pagka talagang yung mga nagkakasakit,
Bakit ba? Alam mo na eh.
Mm.
ay tamang darating sa kuwan ay talagang medyo kuwan na.
Maganda ito dito pa.
Ay, yung kapatid ko nung magkasakit diyan sa kuwan, ay nakarating naman ng PJG.
Mm. Mm.
Ay dun namatay yung aking kapatid na yun, sa PJG.
Ano pong kinabubuhay niyo rito? Pala, saan niyo kinukuha yung pangkain po niyo?
Ako meron akong binabantayan ng lupa dito para bang caretaker ako, kaya lang mura lang sahod ko.
Ah, magkano po sahod niyo?
Sumasahod naman ako sa looban ng isang buwan 6,000.
6,000.
Yung sinasahod ko.
Nakita ko nga po may bigas kayo.
Hmm.
San?
Oo, yan lang ang binili ko ng ano, sumahod ako nung isang araw, ay may mga utang-utang na sa mga tindahan, ay yan lang ang nabili ko, bigas.
Mm. Mm.
<laughs>
Ano pong ulam niyo? Kumain na ho ba kayo?
Ay, kumain na kami kanina, ala namang ulam, eh.
Ah, kaya, ay patawanin mo.
<laughs>
Mm.
Sibuyas na hiniwa-hiwa na may suka.
<laughs> Ay, wag ho kayong mag-alala.
Ay, hindi umain.
May dala ho kami palang groceries.
<chuckles>
Tsaka bigas. Madagdagan na lang tong bigas niyo.
Ayan ang <coughs> aming
Dalawa lang ho kayo. Gano'ng katagal niyo maubos tong bigas?
hindi pa minsan kasi andito yung dalawa kong binata, paminsan andito yung mga anak ko. Kaya sa amin yan halos halos 2 linggo lang din namin na kuwan yan, 'yang <chuckles>
Mm. Oh, ibig sabihin, ito lang po pala inulam niyo?
<laughs> Linagyan ng
Kahapon, asin at saka kape. Aking ulam dyan para maglasa-lasa naman na mahalang-halang. <laughs> Ay,
Mm.
<laughs> Ala ba, eh, masyado talagang
kahapon maga. Kagabi, ay na, kami may utoyo. Ulam pa rin niya ang sibuyas.
Mhm. Mhm.
Ah. Wag ho kayong mag-alala, may dala po kaming ano doon, tuna, corned beef, meatloaf.
<chuckles>
Ay, wag po yun.
Mm.
Mm. Ito po, naulam niyo pala talagang ganito lang to?
Masarap naman eh.
Ay, oo, naiulam yan.
Lalagyan niyo lang suka.
<chuckles> Lagyan ng suka. Ay, may 'pag panahon naman kasing kuwan, tag-ulan, nakakapagtanim-tanim ako ng mga gulay-gulay.
Hindi ko pa na-try yung suka. Oh, ayan nga po yung suka, oh.
Oo, oo. Ay <laughs> masyado talagang <chuckles>
Ako kahit yan ay ang supot na hindi.
Mm. Pero ang gusto ko lang po, malinis po kayo sa bahay tayo, no?
Oo, ay dito kasi pagka wala ako dito, ay apo ko lang ang andito sa akin, yung maliit kong apong nag-aaral.
Mm.
Ay buti't bumababa naman dito yung aking isang anak niya na babae, ay siya ang naglilinis dito, naglalaba. <coughs>
Tay, anong maitutulong ko sa asawa niyo?
Ay kayo sir kung ano ang Maganda, eh, susunod lang po ako sa kuwan kung ano.
Hmm.
<coughs>
Kung dadalhin niyo kasi sa ano yan, yung parang yung rehabilitation.
Mhm.
Mainam pa nga doon dalhin kasi mayroon na parasyon. Ah, ganun.
Paano kung dalhin po kayo sa ano, rehab?
Hindi naman sa rehab kasi ang rehab yung nawawalaan ng alimentasyon, yung wala nang isip. Ang rehab, ang nire-rehab dyan, yung mga ano lang, yung mga adik.
Hmm.
<laughs> Ay, ang adik lang.
Hmm. Ano ang nami-miss niyo sa asawa niyo?
Hindi na naka-adik.
Ang nami-miss ko talaga diyan, yung dati naming kinagawian na yung
Oh. Ang pagmamahal.
Hmm.
na 'pag minsan tulong kami sa trabaho, eh, basta't kaya lang din niya na
Oh.
Hmm.
tumulong sa akin, ay tumutulong talaga 'yan.
Oy.
Hindi yan nagpapabaya siyang kuwan ay tama na yung buhay bundok, tulad ng paggugusad sa mga kaingin na 'yan, o katulong ko 'yan.
Hmm. Hmm.
'Yun ang mga hinahanap ko na sabagay hindi ko na masabing sa ngayon hahanapin ko pa kahit magaling 'yan na kuwan, ay may edad na, eh.
Hmm.
Hindi na talaga mababalik yung dating kinagawiang tulungan na ibig sabihin na kuwan at may mga edad na.
Hmm.
<clears throat>
Ito, pag nalasing ba?
Mm. Thank you, Kuya Bobby.
Ay.
Ah.
Ay, salamat sa puon.
Ah. Thank you, Kuya Gus.
Oh, talaga naman.
Okay, thank you, Kuya Gus. Ay, naku, ang dami nitong dala namin sa inyo, ate.
Aray,
<chuckles>
Oh.
sarap naman
Naku, ay.
Oh, Argentina, meatloaf. Oh, hindi na sibuyas ang uulamin nyo.
Ay, ay, talaga.
<laughs>
Oh.
Ayan, siya nga ang naggayat-gayat nitong sibuyas na 'to, lalagyan na naman ng suka.
Ganun kasarap ba yung ano, yung meatloaf?
<chuckles>
Ay, yung ano, yung sibuyas.
Talaga.
Pero masarap naman yung sibuyas.
<chuckles>
Oh, tuna.
Oh, doon ka sa kampo ninyo, Bing.
Oh,
Sa totoo lang, doon ka sa kampo ko.
oh, ay, madami yan.
<laughs>
Hindi ko kayo muna uulam ng sibuyas.
Pag ganitong panahon na ito, huwag tumanggal sa kaan.
Oh. Oh, madami po yan.
Sa parak mong kinupitan. Para hindi kayo ano-anuhin.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Hmm.
Oh.
Kailangan
Yeah.
may kapalit yan, kakantahan mo raw sila.
Mm. Oh, may sabaw pa kayo dito.
Oo.
Ang kanta ko, Happy Merry Christmas to you.
<laughs>
Oh, mayroon na ako kaputo. <laughs>
Ah, ito pa, oh.
Ah, anak ko yan, kayo siyaw.
Eh.
Ah.
Ah, tawa na. Ari ba yan? Oh, ari.
Oh, Merry Christmas.
Na
Mm. Kuya August.
Ayun, nahuli.
Kala Merry Christmas eh, no?
Oh. Oh.
<laughs>
Pinagdala ko po kayong sabon.
Ikaw!
Oh.
May safeguard na ako, patyong.
Meron din ito.
Colgate, toothpaste.
Kaya lang wala ka ng
Mayroon pa ako madalang ngipin. Ano ka ba?
<laughs>
Oh.
Madalang pa ako ngipin, pod-pod.
Shampoo.
Oh, <laughs> aba,
Kaso hindi ho yata kayo naglalaba eh. Naglalaba po ba kayo?
naglalaba ako.
Oh, marunong po kayo maglaba?
Yan. Oh. Ako'y natawa kahapon na aking trabaho.
Mm.
Eh, naglaba.
Oh, may sabon ho kayo.
Kaya lang naman ako, paraygong ko sa Bisaya. May anak kasi ako. Oh, ketchup. Masarap dito sa usawan.
<laughs> Oh, meron kayong ketchup.
Na ganito, maling. No?
Ito, patis oh.
Mm.
Oh, toyo.
Ay, ang original na patis.
Ah, original. Oh, ito, nadagdagan po yung ano nyo, yung
Oh. Original yan.
Suka.
suka nyo.
<laughs>
Ay, Maria.
Ito po yung
Hindi na ato. Ano ba yan? Joy.
ano ho to, sausawan ho to.
<laughs>
<laughs>
Sausawan po yan ha, bagong saus.
Bakit ba amoy sabon?
Ay, sabon ho pala yan. Sorry, sorry.
<laughs> Enjoy.
Baka anong gawin nyo.
Joy sa ano palato?
Ng plato. Sabi niyo kanina kasi gusto niyo masarap na ulam.
Oh.
Gusto ko bilhan ko na lang kayo masarap na ulam pagbalik ko. Kasi sabi niyo baboy po ang gusto niyo.
<laughs> Maamoy na nga to.
O sige, anong lutong gusto ko yata, luto na lang ang dadalhin ko.
Ikaw, ano ba gusto mo?
Ha, ay
Yung ikaw magluluto.
puwede rin yun, puwede rin yung luto. Kasi pagka lulutuin pa, ay sila ang magdadala ng luto ay mamumurisyo ka pa ng pagluluto, ay dito na lang sa bahay, kahit anong klaseng luto.
Lulutuin na lang.
<laughs>
Mm. Gusto ko malaman ano po ba yung gusto niyang ulam. Sabi niya gusto niya masarap na ulam.
Ako?
Ah.
Ah, masarap na ulam sa akin ngayon, hindi na ano, kasi madalas hindi na ako makakain ng baboy, baboy, manok.
No.
O, akin yung cow at saka ano, baboy. Madalang kami.
Lechon na raw, ante.
Ay, yun.
Oo.
Masarap yun. Lechon.
Ah.
<laughs> Lechon.
Ayaw ah.
Lechon manok daw, ante.
<laughs>
Ano pong gusto niyo, lechong baboy, lechong manok?
Lechong baboy, akay.
Baboy talagang gusto niya, kanina pa.
Kasi nakakatikim naman kami manok minsan. Madalang kami sa piti ng karneng baboy.
Mm. Baboy talaga.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Sa kakao.
Wala lang.
Mm.
<laughs> Minsan kami bumili. Mahal-mahal naman ano, ang kilo ng karneng baka.
Mm.
200 ang isang kilo.
Isanla na lang ho natin ikaw niyo.
Antay, isang daw hikaw mo.
Oo. Ito yung pinapasko ng aking iha.
Mm.
Kaya mahal ko to kay Laika to eh.
Mm.
<laughs>
Kay Laika to. Nung Pasko siya nagtakad dito sa tainga ko.
Mm.
Sa buhay, kami kunuoy ay
Kaso nakita ko meron po sigarilyo dito eh.
Ay, nagwawala po.
ang kabaya.
Eh.
Nagwawala po.
Pag wala po yun.
Opo.
Nagwawala yan.
Kahit
Pagka
Ah.
isang stick lang, basta meron siya pag nanghingi.
nakakatagal naman siya sa loob ng isang maghapon, kahit yung mga 4 na stick, gano'n lang.
Ah, hindi naman ako nananaga.
Mm.
Pero ibig sabihin na yung pagka wala siyang ganyan, ay
Hindi naman ako nananaga. Nagwawala yung hawak ko pisaw. Hindi naman ako naghahawak ng
Minsan po kasi
naku,
pisaw.
sinubukan nila na hindi bigyan. Nagwala po talaga. Ako talaga, iyak na iyak parang ano.
nagwawala yan.
Mm.
Umiyak ako, kaya lang ay hindi pisaw hawak ko.
Tumahimik lang po yun nung
Mm.
Masama pag pisaw, wala ka namang kalaban, yun lang ng sigarilyo. Ay,
Hindi na talaga naiwasan yung kanyang
kasi sanay na nga ako eh. Dalaga pa kasi ako, ako'y naninigarilyo.
Mm.
Kaya ako iwan yung pawalaan ng sigarilyo.
Sa bago siya magkaganyan, hindi siya naninigarilyo. Noon na siya nagkaganyan.
Oo, papili-pili pa nga ako noon eh.
Nung nagkaganyan siya, saka lang siya natuto.
Mm.
Parang nakikita niya, parang ano bang, kumang nakikita niya tao.
Oo eh.
Paano po? Pagdamutan niyo na lang po yung aking pagmamahal sa inyo.
Ay, salamat sir, maraming maraming
Oo naman.
Mm.
salamat po sa inyong tulong dito sa aking
Well,
Akin na yung isang supot at atin lagay itong mami.
sana napasaya
wala, ere na.
Ay, sa
Ay.
kahit paano napasakay.
sabon nga yan eh.
Ha?
Ayun!
Hindi, may ano ko po to.
May laman, may laman. May laman, may laman, may hindi, yung kanyang
Ano ba yan?
Ano po, gamot ko po sa ulcer ko, tinapay.
sky gamot.
Biscuit lang po yun.
Ay! So, ito dito.
Oo, iyan, eh, yan lang i-plastic mo, iyang ano na yan.
Ala na tuloy.
Ibubukod mo ere.
Binalo para.
Masaya po ba kayo sa regalo ko sa inyo?
O, totoo. Masaya ako.
Gaano po kasaya?
Masaya! Ba't ngiti ko? Kaya kayo maingay kasi nakikita ninyo ako ngiti.
Mm. Mm.
Nangingiti, pero hindi ako tumatawa na nakita, no?
Kaso hindi umaabot sa tenga yung ngiti niyo eh.
Ay, hindi. Kasi masama na yung tambaluslos na yung pag-abot sa tayo ngayon. Baba.
Oh.
Pangit siguro, ano?
O, pakita niyo muna yung ngiti niyo dun.
Smile! Ah! Ay!
Yung labas po yung ngipin.
Ay! May ipin ako ha, pino ha, hindi mo lang nakikita. Amayang gano'n ha.
Pino nga lang.
Pino, ah.
Mm.
Mayroon nga ako.
Mm. Baka meron po kayong aral ng buhay, Tay, na pwede niyo ma-share sa mga makakapanood ng kwento ng buhay po niyo.
Papanood.
Pwede.
Mm.
Ang mapapanood.
Ay sa akin, sa totoo lang sir, sana sa iba, kung mangyari man sa iba ang katulad na nangyayari sa buhay namin, sana gayahin nila ang aking ginawa na yung ibig sabihin na yung ginawa ko kasi ay hindi ko iniwan yung pamilya ko kahit siya'y nagkaganyan na 14 years na siya'y nagkaganyan.
Mm. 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 Yeah.
Hindi ko sir iniwan yan kasi bakit? Mahal ko siya eh.
Mm.
Saka bukod sa roon, may mga anak kami.
Ah.
Oo. Ngayon, sa iba, mangyari, ay yun lang ang akin. Dapat gayahin nila ang ginawa ko na ako'y hindi ako naging abandonado sa aking pamilya.
Oo. Oo.
Kahit man kami hirap, nagsasama pa rin.
'Di ba yung sumpaan, sa hirap at ginhawa.
Oo. Bayaw naman sir, totoo po yan.
Ha.
So, hanggang kamatayan po.
Hanggang kamatayan, siguro magsasama talaga kami.
Ayun, hanggang kamatayan daw.
Hanggang kamatayan ay siyempre, ang tao.
<laughs>
Pero kayo po ba hanggang kamatayan paglalaban niyo siya?
Paglalaban ko siya,
Kahit may sumakay ho sa kanya?
ay hindi obra naman sumakay.
<laughs> Obra.
Paano?
<laughs>
Paano kung pinipilit siyang upuan ho po yung nakikita niyo?
So, yun lang isa sa kanila, yun ang tinukso nila ang kanila.
Pagka inupuan ho siya ulit, magagalit ho kayo?
Anuhin, totoo. Ah, ayaw ko na. Yan ang winis ko kay Ama na kami bigyan ng patiwasay na buhay sa aming pagsasama.
No. Pag Gwapo po kasi yung asawa niyo, kaya hindi niyo masisi.
<laughs>
Hindi ganun.
Hmm.
Kasi nagsusumbong, inuugay daw kanilang utin.
Eh. <coughs> <laughs> Uy, masama yan, masama yan.
Utin.
Oh, totoo.
Hmm. Hmm.
Masama yan.
Okey.
Bakit ba nagpa-prank kayong lalaki, sabi eh.
Oh, eh,
Oo.
Eh.
paano po? Sana kahit papaano napasaya ko po sa regalo ko po.
Oo. Sa amin sir ay maraming salamat sa inyong bilang pinakang ano ninyo sa amin na malaking bagay sir na sa aming mag-asawa yang inyong naitulong na yan.
Hmm.
Oo, malaking ay maraming maraming salamat sa inyo pong ginawang
Welcome po. Sana masundan ko pa ulit yan, Tay.
Ako naging paminta.
Welcome po. Mahal ko po kayo.
Ako na nga.
Kaya
eh.
Pero,
gusto ko kayong kamustahin din.